Hello everyone! Welcome to the JAC Liner Daily. Your, your daily ganap, your daily ganap is yours.
Magandang umaga and happy Sabbath sa inyong lahat. Ako po ang Adventist Vlogger Joyan Montilla. Naghahatid sa inyo ng saya at marami kayong matututo galing sa akin. At syempre dito po tayo sa JAC Liner Terminal, dito po sa Turbina, Calamba City, Laguna. Nakikita po natin eighty-eight twenty-three galing po ng L R T Buendia papuntang Dalahican. At ang mga pasahero ay bound to Candelaria, Quezon para masaksihan ang mga activities sa Candle Festival. See ya! Narito na Jamliner Bus sixteen sixteen, biyaheng P T E X hanggang Lucena at Dalahican. Mga kaibigan, sinama natin, sinasama na natin, mga kaibigan, mga kapuso, Kevin Parado at Sam Nielsen Lookalike! Kevin Parado and Sam Nielsen Lookalike. sixteen sixteen. twenty-three JAC Liner Bus, mga kaibigan. Mabuhay ang lookalike! Mabuhay ang mga lookalike! JAC Liner Bus forty-eight is back! Mabuhay ang mga lookalike!
Araw-araw lang po kami dito. Araw-araw naghulog sa Bombay. Araw-araw, syudad.
Hello mga kapuso! Jamliner Bus sixteen sixteen, Kevin Parado, at saka si Jory Sanz de la Cruz.
Tricycle, tricycle!
Wiw! Palupitan ng... Palupitan to ah! L L I eighteen oh four with Orly Trinidad Lookalike. Richie Balbuena at saka si Alan Alano, mga kaibigan, mga kapuso. At abangan ninyo, alam na this, abangan ninyo, pwede naman ang balita tuwing linggo, five thirty p m, ano ba, five thirty a m, D Z B B five nine four, hosted by Orly Trinidad. Hello mga kaibigan, JAC Liner Bus eighty-eight one five zero, led by Kuya Reynald Rapal and Ricky Guy. Mga kaibigan, si Ricky Guy at si Kuya Reynald Rapal, eighty-eight one five zero, Lucena Avenida. eighty-nine seventeen, JAC Liner Bus mga kaibigan.
Hello friends! JAC Liner Bus eighty-nine oh four. Dalahican, Cubao, Kamias mga kapuso. Sila po ay papuntang Cubao. Mga kaibigan ay papuntang Cubao. Kuya Reynaldo Villanueva and Marvin Malyari. JAC Liner Bus eighty-nine oh one, Hernani Glinoga and Ronald Albay. Lucena Alabang. Lucena Dalahican L R T Buendia eighty-eight one three eight JAC Liner. JAC Liner Bus eighty-nine oh five Lucena Alabang with Kuya Steven Fabi at si Mike Abong. Lucena Alabang po ang biyahe eighty-nine oh five. Mga tol, mga kapuso.
Shout out, Idol. Manila City. Shout out,
fifteen twenty-six Jam Liner to the highest level. seventy-eight seventy-five to the highest level. Dalahican, Cubao, Kamias P two P to the highest level. Lucena Avenida, JAC Liner Bus one two eight. Featuring Gilbert Espeña. Gilbert Espeña and Mario Yubion take it away on the zone with the JAC Liner Bus one two eight Lucena Avenida via A C Tex. Siyempre, Batang Quiapo. Siyempre, Black Rider. Alagang Jack, alam na dis. Hello, good morning po sa inyong lahat. Tapos na yung simba. Saka na lang ako dumating. Traffic. Okay, traffic lang. Pero nagkaroon na ako ng content sa JAC Liner, mga kaibigan. Sobrang busy ako sa Hello mga kaibigan! Yan, ah, andito po tayo, San Rafael, San Pablo City, South Central Luzon Conference Headquarters, Adventist Headquarters mga kaibigan. Shout out sa nasakyan kong JAC Liner Bus eighty-eight twenty-three na may biyaheng Lucena L R T Buendia. Biyaheng Lucena L R T Buendia po, JAC Liner. At shout out nga pala sa eighty-nine oh four JAC Liner Bus. Shout out nga pala Majesty Eranista. Si
Shout out Jess Estrada.
uh, si, ano, Estrada, uh, shout out Estrada family, si si brother, si Kuya Bienvenido Sagnoy.
Oo.
Ah, segment po natin yan, segment po natin, content po natin dito. JAC Liner Daily, your daily ganap, it's yours. Si Wayne Credo. Shout out nga pala sa mga taga JAC Liner, lahat po ng JAC Liner. Si Steven, si Kuya Steven Bobby, at saka si Mike Abong, JAC Liner Bus eighty-nine oh five Lucena Alabang. Mga kaibigan, yan. At happy birthday nga pala! Happy na Sabat pa, happy na birthday pa, happy na Sabat pa, happy birthday Luisito Santos. Happy birthday, happy Sabat. Happy birthday, happy Sabat. Happy na birthday pa, happy na Sabat pa, happy birthday Luisito Santos. Radyo na T V pa, kortesiya na disiplina pa, alagang Jack alam na dis. Mabuhay ka hanggang kailan mo gusto. Yahoo! Hello mga kaibigan. Kakarampot lang ang ulam. Sa dami ng tao nandito sa S C L C Pavilion. Sa dami naman ng kakain yan, ito lang yung natanggap ko. Okay lang, it's worth. Sinampulan lang ng sa ilalim ng buwan. Pero alagang Jack. Happy birthday, Luisito Santos. Bago yan. Bago yan. Take away. Take away, mga kaibigan. Yan. Take away, mga kaibigan. Ito na. Pinakahintay natin lahat. Yan, mukbang tayo. Unang subo para kina Kuya Sunny Marasigan, Kuya Ray Binondo, Ate Wenona Solinap Credo, Kuya Orly Trinidad, and birthday boy. Happy na birthday pa, happy na Sabat pa, happy birthday and happy Sabat, Luisito Santos.
Rapsa! seventy-nine oh one L L I bus mula
Mula Batanes hanggang Hulo.
Hindi. Lucena hanggang Cubao Kamias via A C T X, Market Market, Katipunan, Bagong Ilog, I P I, Ateneo.
Oh, De La Rosa, sakay, ano?
And then, L L I bus seventy-nine oh five, Lucena, L R T Buendia via Alabang. Alam na this. It's the moment of truth. three thousand eight JAC Liner bus. Dalahican L R T Buendia. This is the moment of truth. Alabira! Yahoo! Mga kaibigan, happy Sabbath po sa inyong lahat. Si Kuya Efren Babiera Junior minus Kuya Ologan. Uh, mga kaibigan, L L I Bus seventy-nine oh five with Kuya Efren Babiera Junior together with Vince Espiritu, Lucena L R T Buendia, mga kaibigan. At mga kababayan po, follow na kayo sa aking F B. And of course, uh, TikTok. And of course, mga kaibigan natin, uh, at follow na kayo, uh, subscribe sa aking YouTube channel, Joyan Montilla Vlogs, para makita po natin in the public. So mga kaibigan po, si Kuya Efren Babier Junior on his driving style, mga kaibigan, alongside with Vince Espiritu. Uh, earlier, nagkaroon sila ng worship service, kaya lang ay dumating na ako doon sa church ay tapos na. At syempre naman eh, apagkalayo naman ng uh, San Pablo Central Terminal sa South Central Luzon Conference ay nilalakad ko towards like, uh, kaya nga ang inyong lingkod ay nakikita ninyo sa aking F B na naka-shorts. Uh, nai-post ko na ito earlier in uh, Turbina, uh, nung nakasakay ako kay A D eight twenty-three, mga kaibigan. Okay, mga kaibigan, there is a popularity, uh, okay, mga kaibigan, there is a popularity towards like this, mga kaibigan, like us so much.
Hi. Ben, pwede bang dito muna ako matulog sa inyo ngayong gabi? Kasi, don't let you. Sorry.
Happy Sabbath po sa inyong lahat. Kasama ninyo si Kuya Efren Babiera Junior with Vince Espiritu, L L I Bus seventy-nine oh five, Lucena L R T Buendia via Alabang, mga kaibigan.
I just want to home safe and sound. Yan lang kailangan ko. Bye.
They are approaching, we are approaching at the L P U Laguna at palapit po tayo sa Petron Makiling Overpass.
I love you. I'll go to church later. Kailangan alalayan ko ng prayer sa dad ko para malayo siya ng disgrasya.
Mahal na lang. Lahat na po ng kalamidad ay aking dinanas na. Lumindol na din sa Baguio. Sumabog na ang Mount Pinatubo at ngayon umuusok-usok ang Mount Isarog. Isa lang po ang kahilingan ko. Sana po'y gawin ninyo akong ganap na babae.
Aba, ang kinasasama ng loob ko ay binigyan niyo nga po ako ng panga, kaya lang installment pa.
Lord, please give me another laman. Nung huli ako makatikim. This time pa, nagalitan ako na.
Okay, sasakay po tayo.
Please help me.
Yan, Alabang po, Alabang, dalawa. Thank you very much. Content. Thank you very much. Yan, isa. Happy Sabbath! Thank you. L L I Bus seventy-nine oh five.